2 dekada ng hanapbuhay ng pamilya ni Aling Lourdes sa Pugo, La Union ang wood carving. Ito na ang bumubuhay sa kanyang mga anak at maging mga apo.
Ta awan met ti dadduma nga kua, investment mi, daytoy lang.
Pero sa paglipas ng panahon, tila humihina na ang ikinabubuhay nilang industriya. Pinapadapa raw kasi ito ng mga online shopping applications.
Ket tapos bagsak presyo ti online, isu nga awan unay ti agpasyar, tatta exhibit ti papapanan mi ngem kasdiay met lang, adu kami met lang no mapan kami ti exhibit. Tapos ngimina ti kayew, ngimina ti barnis, dagidiay gamgamit, isu nga diay maitutuon mi lang, kasla met lang daydiay bassit lang a pordiya mi.
Sa selebrasyon ng Pugo, La Union ng Tinungbo ngayong taon, isa ang wood carving industry sa nais nilang isulong.
Sa wood carving, tinap namin yung mga ibang artist dito, local artist na nakikipag-competition sa outside of Pugo, tsaka sa international, na tumulong sila at kunin, ang magbigay sila ng mga ideas nila how to improve yung kwan pa, yung sa competition.
Bukod sa furnitures, mga wood-carved na pang-display ngayon ang nakikita nilang maaaring gawing produkto ng mga woodcarvers. Patuloy ring ipapadala ang mga ito sa iba't ibang mga trade fairs para maipakita ang gandang gawa ng mga woodcarvers ng Pugo. Samantala, sa nalalapit na pagsisimula ng Tinungbo Festival sa Disyembre, magbabalik ang street dancing and drum and lyre competition na naudlot ng ilang taon dahil sa pandemya. Hindi rin mawawala ang kanilang cook fest kung saan iniluluto ang iba't ibang mga putahe sa kawayan o ang tinatawag na pagtutungbo. Hinihikayat naman nila ang lahat ng mga residente at maging mga turista na makiisa sa festival para na rin matikman ang ipinagmamalaki ng bayan ng Pugo. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.